Sa mga nag-iipon ng barya dyan at hindi alam kung saan ito ipabubuo, ang vlog na ito ay para sa inyo. Ituturo ko sa inyo kung saan nyo dapat dalhin ang mga naipon nyong barya. Hindi ko na nga po pala manual binilang yung aking naipong barya dahil matatagalan tayo, at yung pupuntahan naman nating coin deposit machine ay kusang ika-count kung magkano lahat ang naipon natin. Kaya samahan nyo ako dito sa Robinsons Magnolia, sa may lower ground, located sa may supermarket. Usually dito dinalagay ng B S P Bank at dito nyo mo makikita si Kuya. Este, yung coin deposit machine ang harot mo kuya ha, nagbablog ako eh. Dahil puno na ang coin deposit machine dito sa Magnolia, no choice ako kundi pumunta sa Robinsons Place Manila. Located din po ang kanilang machine dito sa may lower ground, sa may supermarket din po. Excited ako dahil finally pagod na ako magbuhat ng mga barya na to dahil marami at pang-apat akong nakapila dito. Yung customer na nasa tapat ng machine ay hinihiwalay yung mga tig limang piso at mga cents. Nagtanong ako kay kuya kung bakit kailangan ihiwalay. Ang sabi niya, puno na daw kasi ang tig limang piso at saka yung mga tig centavos. Ang pwede na lang daw pumasok sa machine ay twenty pesos at ten pesos. Buti na lang ang dala ko ay more on tig twenty pesos. Kaya naman ligtas ako. Kaya lang minalas na naman ako dahil nung ako na puno na yung machine, hindi na ako makakapag-deposit. Kaya ang ginawa ko, pumunta ako sa may customer service ng supermarket kung tumatanggap sila ng mga coins. Buti na lang kailangan nila. Take note, yung coin deposit machine na yan ay tumatanggap po lahat ng uri ng barya. Nagkakataon lang kapag kapuno na yung ibang mga coins, hindi na talaga tatanggapin yan at hindi po cash ang ibibigay sa inyo na papel, kundi isesend po yan nila sa inyong e-wallet katulad ng GCash at PayMaya po. Itong naipon ko po ay halos one year po. Nung una natuwa lang po ako sa tig bebente na to dahil maganda yung kanyang design, hanggang sa tinuloy-tuloy ko at umabot pala siya ng nine thousand eight hundred fifty. Thank you Lord sa biyaya.